Hello guys! Welcome back to my channel, Marita's Kitchen and Travel. To this vlog, luto tayo ng bangus. So, ito yung ating, isabaw natin yung bangus. So, ito yung ating bangus. Hiniwa-hiwa ko na siya guys, nilinis ko na siya at kinuhaan ko na rin siya ng buto. So, yung iba nating ingredient is, mayroon tayo ditong dried chili. Yan, ilagay natin siya dito. Mayroon tayong garlic. Tsaka mayroon din tayong onions. Tsaka yung ating ginger. Ginger at saka yung sampalok. Ayun ang pangsabaw natin sa ating chili. Yun, maano pa. Tapos mayroon ako ditong ano guys, yung ganito oh. Flour, pero masarap siya guys, ihalo sa sabaw. So ito na siya, hiniwa-hiwa ko na siya. Tsaka mayroon din tayong tomato, dalawa, at saka yung kaffir leaves, at saka yung sangig. Ayun, yun ang magpapabango. So, ayan, anuhin natin, durugin natin yung ating sampalok. Kakaiba itong luto guys. Maanghang na, ang lasa niya is maanghang at saka maasim. So, ilagay natin dito para ma-blend. Mag-add din ako ng dalawang chili na maanghang. So, magdagdag ako ng tubig ng ano.
So, ayan, okay na siya. Durog na ata. Okay. So, ano na, maglagay tayo ng konting mantika. Konti lang. Tapos, ilagay natin yung ating binender kanina. Oh, ang bango. Napakasimple lang <coughs> na sabaw nito, guys. Saka, tawag yan, maanghang, ano siya, ang lasa niya ay maanghang at saka, ano yun, maasim. So, lutuin lang natin yung ating chili. So, luto na yung kanyang chili. Ilagay natin yung, tawag yan, yung sampalok kanina. Yan, salain lang natin. So, yan na ang kanyang sabaw. Ayun. So, dagdagan pa natin ng konti. So, ilagay na rin natin yung ating yung flower kanina at saka yung ating kaffir leaf, tsaka yung ating dahon ng sangig. Ayan. So, mamaya na natin ilagay yung ating tomato. So, dito guys, mag-add ako ng salt. Okay. Tsaka yung ating isda.
Oh, ang bango na. Dahil sa, ano yan? Dahil sa yung bulaklak. Mag-add ako ng isang chicken cube. Oh, ang bango. Wala lang akong ano guys, wala akong lady finger. Kung mayroong lady finger, pwede rin nating lagyan. Kaso lang wala ako eh. Eh, lagyan ko na lang kaya ng ano. Oh. Okay, yung asim niya is tama na. Tsaka yung kanyang lasa. Tapos mag-add ako guys ng eggplant. Kasi walang ano eh, lady finger. Kaya ito na lang ang i-add. Sarap kasi pag may vegetable. Mag-add rin ako ng kunting asukal. Para pangpabalance lang sa lasa niya guys. Takpan ko muna. Tsaka hinaan ko konti ng apoy. So, ayan, okay na yung ating eggplant. Lagay natin yung ating tomato. So, ayan, okay na siya. So, ito na guys yung ating bangus na hindi ko alam kung anong klaseng soup to. Basta maanghang, maasim ang kanyang lasa. Ayun. Sana magustuhan nyo ang recipe kong ito at i-like, paki-subscribe guys, hindi pa nakapag-subscribe, at paki-ring naman yung bell para updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching and God bless!